Ayan mga ka-wonder. Kasi napansin ko, ayan, nakita ko sila Wonder Farmer. Sila Wonder Farmer nag, ano ng mga damo. Ayan, kaya mga ka-wonder, syempre, punahan, puntahan natin sila. Ayan, ito yung ating mga ano, mga saging, kasagingan. Ayan. Ayan. Ay! Dapat pala binaba natin yung ano, tubig.
Okay.
Ayan.
Mamaya puntahan ko yun.
Hindi, may mga bata naman sa taas. Mga ka-wonder, oh. Ayun. Ay, ginamit yung pang ano.
Kamot, ay, kamay lang.
Kamay lang?
Oo.
Grabe, nadali nyo to sa kamay.
Bunot lang, boy, bunot.
Bunot lang.
Oo.
Ay mga ka-wonder, ito po yung, ito yung nakita niyo yung mga mata. Ito yung lupain ni Wonder Farmer. Sana all. Eh, ito, ito, ayan. Medyo ano pa to. Ah, nasa mga ten percent pa lang. Ah, asan dito Wonder Farmer yung ano mo? Hanggang, hanggang dito daw yun eh.
Yung, yung.
Yung lupain mo. Oh, ito mga ka-wonder, oh. Oh, di ba? Sabi, ang sabi ni pare, hanggang dito daw sa ano. Ayan, hanggang dyan, sa baba. Ay, hanggang dyan sa may ano lang. Hindi kasama yung taniman ng palay.
Oo, hanggang dito lang sa, ano.
Taas. Ayan.
Laki-laki na rin yan.
Ay, kanitanan iyon ani na bundok.
Oo, nabundok lang.
Oo, nabundok.
Hanggang sa may Jumilina doon.
Oo. Oh, sino gumawa ito, ikaw?
Oo.
Ano to para
Para pag umulan, yung mga pipino, hindi siya, oo, kasi may kanal papunta doon.
malong tubig? Ah. Ay mga ka-wonder, yan yung mansion natin, no. Ah, siyempre yung mga paligid, ano pa lang to, ah, ten percent.
Under,
Ah, under ano pa to. Ngayon ang target natin ngayon, ito, paano natin to mak- ma-clean up itong ano, kasi baka mayroon yan nasa ilalim.
yung best, best friend.
Best friend, oo. Ngayon mga ka-wonder, bu- bumili tayo nito para paghanda.
Malalim yan dyan eh.
Ayan. Kamay lang tinira nyo dyan, hindi kayo gumamit ng ano?
Kamay lang. Pinabunot lang.
Ah, ah ito, ma, ito yung madalang, madaling sindihan.
Oo, oh, yan.
Mas maganda ito board, ihagis natin doon.
Hindi, pa, paano?
Pakatay.
Pakatay papunta doon.
Oh, unahin mo na dyan.
Tapos dahan-dahan, dahan-dahan natin, dahan-dahan natin ang lagyan
Papunta doon.
Ah.
ng gasolina para, ano siya,
Oh, sige, sige. O, ganun lang.
para sisiklab siya papunta doon.
Ah, pati yung mga nandoon, i-ano din lang natin doon, dito para mas ano.
Oo. Ah, pwede.
O, sige lang mga ka-wonder. Before and after. <laughs> O, ito ngayon yung before, mamaya na lang yung after.